Shout out sa lahat ng Team Kabali. Kumusta po ang lahat? Kid Malupit, shout out. Alex TV 05, shout out. Sniper Dolls, ilang-ilang team ito, shout out. Jerry Kayubit, shout out. Jipoy, shout out. Sa lahat po, Kabakas, Jerry Umali, shout out.
Are you ready?
Medyo matrabaho ang duko kaysa sa barnis. Halos parehas lang naman siya, pero ang singilan niya parehas lang kung kontrata. Parehas lang. Ang per square meter namin, 700 ang labor. Barnis, duko. Tapos itong mga wall, ceiling, ibang presyo niyan, mas mababa ang labor niyan kaysa barnis. Kung gusto niyo magpagawa, PM lang kayo sa akin. Pwede rin, mayroon din ako ano. Pwede manpower lang. Pwede, kung gusto niyo talaga may contractor, mayroon. Ang kisame po namin, acoustic, mga brad. Tapos ang wall namin, may lime wash, stucco, wallpaper. Pero naka-prepare siya sa magandang prepare kasi kailangan mo sa wallpaper, walang bukol. Itong sa likod ko, murmur, ay isdang mulmol po yan. Pero marunong magmasilya. Isda po yan. Yan. Darwin Gutierrez, Darwin Gutierrez, Darwin Gutierrez, shout out po.
Tagalog ba yun?
Yan.
Sabi ko, Mamo di Chokoy.
Available po yan. Ito naman po si Jimson, taga-prepare ng duko. Marunong din po yan gumawa ng bahay. Pero kailangan may alalay.
Siyempre.
Shout out. Tapos, ayun po yung hallway. Hallway.
Panel.
Opisina ba to ng mga abogado? Yan. Kublai. Yan, gurang na yan, gurang na. Yan. Naka-prepare na kami, kunti na lang. Pero mas malaki pang trabaho. Ito, President Office.
Kaya mo si GR ng trabaho.
Yan, bata pa yan.
Hi guys, welcome to my vlog.
Yan. Rodolfo Ricaña.
Hi vlog, welcome to my guys.
Louds. President, National President Office po ito ng Ng abogado. Tapos ito ang boardroom. Yan, acrylic finish po yan. Automotive acrylic yung tubular. Tapos ito, samantala lang na ginawa ako ng ano, na pintura. Pero acoustic panel po ang finish niyan. Acoustic panel. Tapos na po yan. Ito estuko, madilim lang, walang ilaw. Integrated Bar of the Philippines, 1973. Fluted panel po. Madilim. Nandito kami sa 14th floor. YouTube channel ko. Ayan po ang installer na guwapo from Bicol yan, Bicol?
Kuya.
Bicol, Bicol.
Bicol. Ikaw?
Binanaga.
Ha?
Tao lang tao.
Tao lang.
Taga-Naga, taga-Naga.
Ito, si Delis Reyes, taga ano, Masbate ang nanay.
Shout out, shout out. Shout out. Shout out muna ako, pre. Ganito, shout out. Shout out muna ng mga Bicolano dyan.
Tapos ito, maurag din, taga Bicol. Taga... Saan ka?
Hi guys.
Saan ka?
Kamalig.
Kamalig, Albay.
Hi guys.
Installer din yan. Binata po yan. Available.
Nani?
<laughs> Ito si Duming.
Dyan. Okay, suma!
Ada naman na.
Shout out.
Shout out guys.
Ang na bata, sabi ko sa iyo, ang seryoso sa buhay talaga. Tapat sa pamilya. Hindi nagluloko sa asawa. Acoustic po yung gitna. May corner bed po tayo, kaya maganda ang kanto.
Oo. Iba talaga pag mga gwapo yung nagtatrabaho.
Oh.
Yung mga pangit, pangit din yung gawa. Pag gwapo yung nagtatrabaho, gwapo din yung gawa.
Oh. Oh. Yan. May mga design po ito. Malawak, 14th floor at saka 12th floor. Meron po kami. Pwede. <coughs> Dito lang po to sa IBP building sa Juliana Vargas. Halos 1 month pa lang po ang trabaho namin dito.
Yung salamin po yan. Ito, may corner bed kami. Pero bago namin kinakabit yun, na-align namin ng maayos, nakalaser. Pati baba, mayroong corner bed. Kaya wala siyang baluktot. Hindi lang namin binabasta-basta kinakabit yan. Mayroong laser na gamit. Makikita nyo po ang kanto namin. Medyo madilim lang. Ayan po ang kanto namin. Oh. Ito yung pantry room. Hindi pa tapos. Pero nakamasilyo na. Yan. Ano po yan? Stucco.